Kaniadtong bata nga suman o budbud vendor, karon usa na ka successful nga CEO. Kaniadtong nagpuyo lang sa ibabaw sa bungtod sa walay kuryente nga payag-payag, karon
Ano wala fingerprint ni Neil?
Perti nang ninduta sa mansyon.
27 years ago, naa pa mi sa usa ka eskwelahan, <laughs> classmate mi ni Nel sa high school. 90% sa akong ginagamit nga aircon gikan sa ilaha.
Thank you, Nick.
Sa Invert Air gyud ko naga ano man support ta sa atong ami sa atong kaila no, nga nana magina.
Ito itong isa ka gwardiya sa Holy Cross sa una, mao man gud ako maulam-ulaman sa una kung kulang akong pamasahe.
Ano ba, Nel?
<laughs> Oh, tinuod.
Hindi mo ka manghulam sa mga Nel, mga classmates?
I don't know kung kuan, mao maulaw or unsa ba. <laughs> Mga kuan.
Kaning picture ni Nel, mo ni inyong balay sa una.
Yes, Nick.
Katong gaskwela pa lang ta sa Holy Cross, mo ni inyong balay.
Yes.
Unsa man ni nga klase nga balay, Nel?
<laughs> Actually, kini nga among kuan, kanang among bungbong, gikan dinala ra po na sa akong father, sa akong papa, magtarima nga amo lang gihimo nga bungbong.
Tagpi.
Oo. Oo. Kini nga balay pod, Nick, kuan, nag-spend ko og 21 ka tuig dira. So wala siya kuryente.
So gikan pagkabata pa.
Gikan pagkabata, oo. So walay kuryente, walay tubig. Ang location ani niya nana sa ibabaw sa bungtod, Nick.
Kani?
<laughs> Oo, nasa ibabaw na sa bungtod.
So wait, Nel, katong gaskwela ta, munaog ka?
Oo, magkuha og tubig, mo ta maligo gani mi dito sa ubos. Magdala mig container, pag abot dito maligo na pud ka kay singto na magkabagsaka nimo. <laughs> Pero during that time ni wala pud biya namo na gibati nga kanang naglisod ba.
Murag normal siya sa inyo, ah.
Okay, siguro napod siguro sa akong mga ginikanan ba nga bisan pag ing-ato among kahimtang, murag wa na ko gibati nga na ako'y kakulangan ba. In fact, Nick, akong i-share sa imo ha, ang first taste nako sa Jollibee, first year college na ko. <laughs> Dati no.
Oh, ba?
Pero wa na ko na later na nako na na-realize. Nya during sa atong high school 4 years na to, Nick, kay ra ko nagkabag-o sa atong 4 ka tuig slacks during graduation kay need og <laughs> slacks during graduation.
Palit ka.
Ang unang nakapalit.
Si Nel, salutatorian ba ka, Nel?
Yes, Nick.
So, duha na sila ni Elsa. Naragi na silang duha kinsay ma first, kinsay ma second. So, ni graduate kag high school, kay wala ko ni sabay sila.
<laughs>
Wala ko ni sabay graduate sila kay gibugoy lagi.
<laughs> Ni graduate, salutatorian ka.
Yes.
Salutatorian. So anyway, sila lagi ng duha. Si Elsa o si Hello Elsa, <laughs> asa magagaron. Duha na sila nga magbangi sa first honor. Ang iyang bag, ma-remember nako, grabe nakapuno yung mga libro. Ang yung uncle halos wala gini bit-bit no. Gini way pulos nga pag-estudyante. Pero sa iya puno gid kay na siya og mga libro, Nel. Niingon ka nga walay kuryente sa inyong balay. Mag-study, grabe mo ni maka-study. So mag-study ka, mag-unsa man?
Ah, ang normal na mo dito, Nick, is na mi ang kanang gamit nga gas nga suga. Kanang pagkaugma bitaw gabig ito maimong ilong. During sa high school magud nato, Nick, scholar na ko since first year. Mo tong ing ato ko ka studios kay na ko gina-maintain nga grado.
Grado.
Pag dili na ko to ma-maintain, mawala ko sa scholarship, eventually dili ko ka eskwela.
Wait lang, asa ka nga scholar, sa school na to or naay ga sponsor sa imo?
Naa, Nick, oh, shout out pod sa Relief Association of Southeast Asia.
Uy.
Salamat kay sa tanan kung wala mo, so dili pod siguro ko kaabot kung asa ni namo, asa mi karon.
Ah, Wala ko ibaw nga kuan day ka.
Asa lang, ah.
Wala ko ibaw nga scholar day ka.
Nagani ko yung time, Nick, nga na picture, nakakita ko sa picture sa ato ang yearbook during intramurals. Na ako sa ilalom dito sa Talisay 3 study. Karon nga tayo makauna-una ako nga laina.
Sink in sa imo.
Oh, kulaina na ako sa una day. <laughs> Mura mo ko sa aloof or unsa nga klase.
Pagtapok mi sa ato ang mga kabatch, isa jud ka sa mahisgutan namo. Recently nagkita mi sa uban natong mga classmates. Unya, ang ilaha po ang napansin sa imuha, Nel, kay night times nga during pan magpaniudto ana, di gyud ka magsabay og kaon sa amoa, ngano man, Nel?
Siguro night time na gud nga say wa ko sudan, <laughs> wa ko sudan. Wa ko sudan. Nya usay na mo ko yung mga classmate nato, yung mga classmate ko mga hatag wa na maikog ko. Nga maikog ko nga magkuan ba, mag-share. Siya makuha na hinuon ang iyahang para sa iyaha ba. So dili po to perminti hinuon, pero normally murag naanad na ko nga ako na lang gyud pud usa ba.
Ikaw na lang.
Oh.
Pagbaon ka, way sudan kan una to imong dala.
Night time gyud, Nick, night time. Kay lisod ang trabaho mo gud sa akong father is kan nagakuha bitaw og balas sa sapa. Which is ako po nang natrabahoan na magkuha og sand and gravel sa
Kuan ka, while ka eskwela.
While eskwela. Nya akong mama is nara sa balay, pero akong mama is very hardworking akong mama. Naga-garden garden siya, nagatanom, farmer man gud akong mama. Pag high school nato, na stroke na magud siya that time. Pero naka-recover man gyapon siya. Oo. So mao to usahay wala kay di man gud permanente pod nga naay mo palit sa graba or sa balas.
Ang imuhang kinabuhi sa una, murag wala ka ingon nga naluoy sa imong kaugalingon kay murag normal siya sa imong pananaw.
Wala, wala, Nick. Oh. Oo.
Pero moadto ka sa school, kanang moadto ka klase na nato nga nana, di wala kay murag wala ako may pa ako mga, wala kay ingon ana nang may pa ako mga classmates.
Ay, wala, wala, wala ni murag kuan Wala, wala jud.
Wala jud.
Wala lagi, wala ko kabalo kung unsay sikreto sa akong ginikanan. Murag napadako ko nga wala ko nag Wala ko nangita sa wa sa ilaha ba o sa kakulangon. Sa natural lang, oy, gwapog sapatos ang kana, na gwapog sapatos. Pero natural lang siguro ma-appreciate ta. Pero kanang imo yung dibdibon nga dapat naa ko, ma-demand ka sa imong parents ana, wala ni wala.
Sa pag-college nimo, scholar gyapon ka?
Oh, after sa high school, actually nagkapasa ko sa DOST ni kina Ateneo to ako napili. Pero basig daghan mig worries man gud kay basig di makaya, <laughs> di gid makaya ang kato nga school.
Yeah. So nag-UM ka?
Ah, nag-UM ko.
Ang gikuha nimo chemical, di ba? Chemical engineering.
Yes, BS Chemical Engineering.
Engineer man naman gyud ka, di ba? Nag-take gyud ka og license.
Yes, na nakapasa ko year 2005 pod. So graduate ko og March, ni-take ko October, nakapasa ko. Pero while after sa graduation ni campus hire man ko, so nanay trabaho sa ako sa Cebu. So while nag ongoing ang review, nag-review review ko og kuan, nagtrabaho.
Oh, Ay,
Trabaho jud ko. Oh. Graduate ko og March 30, April 3, nagsugod na ko sa trabaho.
Pero wait, sa pag college nimo dito gyapon ka gauli katong balaya?
Kato gyapon balaya ni.
Wa gyapon kuryente.
Why gyapon kuryente na.
<laughs> Ang imong matag adlaw nga allowance ana, Nil, unsaon man na, Nil?
Pag abot na ko og third year, wala ni akong father sa una naggraba man until nga di wala na mo gyud makaatiman sa akong mama. Actually, nabalikan og stroke niya. Pagka third year ni apply ko katong common learning method, isa ko sa ilang part-time instructor. So na ako'y mga sideline nga na mga bata nga magpa-tutor sa ako, mathematics. So na ako'y income. No? And eventually ako pod ang nag-breadwinner sa amo. Kato nga so gigi income namo kay wala naman nakatrabaho akong father kay mag-atiman naman sa akong mother. So ang among income mo to'y budgeton nako sa kuan. Kaya ra man budgeton di gyapon.
Oh, kuyaw, no?
Sardinas, udong, may ana daghan mo gud gulay pod ni.
Oh, sa mabawi-bawi.
Bawi-bawi ra,
So sa inyong balay nagtanom gyud na imo.
Nay, oh, nay tanom.
Grabe no. Oy, excuses ang uban diha no. Di ka ba mananom?
<laughs>
Hindi ra man gud ta mananom. Tong high school, ang inyong balay kay bangkal man to, di ba?
Yes, Nick.
Unya, ang eskwelahan nato nas Mintal.
Oo.
Pili ba nimo taga-adlaw ang mamasahe man ka?
<laughs> So, say, kuan Nick, sa na-remember na ko sa una, murag 5 peso lang yata to ang pamasahe.
Oh.
So na ko 10 peso. Normally wala ko'y allowance kanang pangpalit-palit. Usay ra, usay na kung na mga extra. Siguro gyud kuan. Nya napagay ko shout out po to tong isa ka gwardiya sa Holy Cross sa una. Mao mo gud ako mahulam-hulaman <laughs> sa una kung kulang akong pamasahe.
Ano, Nil?
Oh, tinuod.
Ano mo ka manghulam sa mga Nil, mga classmates?
I don't know kung kuan mao maiulaw or unsa ba. <laughs> Mga kuan.
Maikog.
Oh, wow.
Para makatabang ko sa kuan kanang additional income pod sa mua. Ako mama is nagaluto og suman. So sayo sa buntag kay siyempre maulaw pud kuno, dalaki biya pud kuno. So sayo kay ko moadto eskwelahan, deliver ko og suman dito sa kantin. During pag-out na to, late po ko mo. <laughs> Late po Na yung mga instance ana nik nga kuan.
Wala ko kay bawa na nil.
So na aside sa kuan, aside sa nami kita, ako namaligya po ko sayo sa buntag before ko moadto og school, nagamaligya po kog suman sa among lugar. So sa among lugar, notado ko nga dati namaligya og suman.
Suman.
Oo.
Pwede ka malate.
Dili man
Wala man taga kita nga nalate ka.
Dili pa gyud na mauni ka. Nagabaligya pa jud ko sa bangkerohan sa una og gulay.
Jesus.
O mamatamig mga alas 2. Ako mama kugihan kay ako mama dili na ko makuan, kugihan jud kay ako.
Unsa ka oras ga matas?
Katong sa namaligya mi sa bangkerohan mga alas 2. So dapat makauli ko mga alas 4 para nay gamay-gamay nga time nga makapahuway. Kung dili ko mamaligya og gulay sa bangkerohan, motong tuyo kog suman. Kay magluto man akong mama.
Never ka ni never gyud ka ni question.
Ay, wala. Wala. Mo lagi balik I don't know kung saan ang technique sa akong ginikanan nga murag ang feeling nako murag Wala lang.
Wala lang.
Murag na ordinaryo na lang. <laughs> Na ordinary na lang nga murag na sa sistema nimo ba nga mo na mo gud ako nadakan gud. Nakita gid nako pod ang hardship sa akong ginikanan ni. So mo pod siguro tong kanang wala na ako panumbalinga ang uban ba para akong mama is kuan kay ko sa akong mama kay kanang believer kayo sa education gyud. Believer jud kaayo siya sa education. Oo. In fact, naa gani diya akong mga ikalibalo ka ang mga ribbon nako grade 1 naa pa diya.
Naa pagitag pag nimo.
<laughs> Te remembrance, siya mo gud ang nag-keep, siya ang nag-keep ana nga kuan.
Pero kining pagka-believer niya, unsa man ni kaya kanang kay for sure wala gito ingon nga nakahuman si mama nimo.
Murag Mama nako is undergraduate sa elementary. Nya akong father pod.
Unsa di mo malimtan nga gisulti ni mama nimo nil?
Pag mo graduate daw ka, at least dili na ka maglisod ba? Dili na ka maglisod. Kaya ang ako apod is gusto jud ko mulampos kay para at least makatilaw man lang unta siya sa kanang gamay nga ako. <laughs>
Pero ni panaw si mama nimo after nimo ni graduate og college.
Mawala tayo na mura ra jud ako yung gihulat ni nga human. In fact, pagkamatay niya, interview pa jud ko for regular.
Oh my God. Adlaw nga gi interview ka for regularization sa trabaho, nawala si mama.
Oo.
Unsa nimo to pagkatubang nil?
Di na ko magpatik-atik. Kahilak jud ka jud sa interview. Kahilak jud ka jud sa interview.
Sige,
Actually related sa work related man ilang question pero wa jud ko ka pugong ni kuan kanang lang kog sorry nga dapat professional man dapat. So wala.
Oh, wow.
Oo.
O sige, sorry, sorry ako naman.
O sige, sulti nimo sa ila, Nel.
Na nangayo ko dispensa nga kuan during that time God is kuan na kuan akong mother, so nakasabot naman pod sila. So
So kat unsa to gihaya si mama ana unsa man? Nalubong na si mama to.
Wala pa ko kauli pa gyud ni kay Cebu man ko. Wala pa ko nakauli. Nagyulat yulat man ko nila during sa kuan, sa paglubong.
Pero na regular ka.
Na regular ko, Nick. Then eventually, after na ko ma-regular, so namatay akong mama is October 21. Pagka November 15, ako mo ang board exam sa chemical engineering. Successfully man pod nga natabangan pod siguro ko sa akong mother Nakapasa.
Mama nimo. Dugay ka nakamove on na to, Nel, sa kawala ni mama nimo.
Sa tinud-anay, Nick, siguro ang akong pinaka pagsisisi ba kanang kuan, kanang event di, wala na nako gipakita kay kuan, pero kanang regret pa is during that time, kana nga time nanawag na lang sa ako ang ako ang half brother nga dad-unon na akong mama sa ospital. So during sa kuan, pagdala nila sa ICU, muuli unta ko. Pagawas nila sa ICU na oh, Relief ko kay nakagawas.
Relief ka.
Padulungay na magud ang interview to akong giingon ko regular. So ako na lang sang gihulat kay anyway nakagawas naman. Then eventually after pagkaugma man siguro to, night time kanang wala na siya. <laughs> Wala na, wala siya. So
Mo ni imong regret.
Oh, mo ti Pinaka kuan ako ni bisag karon nga kuan.
Na wala ka ni uli.
Karon binta-bintahan na karon kay madadanan itong mga pila ka years ako ging gidala sa akong dughan nga
Unta ni uli ka.
Mga unta nga ni uli ko unta. So, di na nako mabalik ang kuan. Unta ba dapat dili mao akong nakuan.
So grabe mo ay pasaylo kay mama. Di mo na mo gihapon nimo ginapon.
Until karon, until karon, until karon ito, until karon.
Pero kasabot si mama ni Monel oy, kasabot si mama gid ni Monel. Nga, syempre proud gyud pud kay ito nga grabe na ang imuhang kuan, ang kabaguhan sa inyong kinabuhi kay human ni graduate ka, nakatrabaho ka, Nel, kanusa ka nagsugod aning imuhang negosyo? Unsa pa may giagian nimo nga mga trabaho sa una?
Right after nako nakakuha og license, Nick, so kung di wa mo ko'y plano gid magdugay sa Cebu kay gusto jud ko diri sa Davao. Pag tender po na ako og letter of resignation, wala pa lang kanang alam mo ugma isabit na unta nako. Karong adlaw gipatawag ko sa managing director. So gisend ko nila og Japan. So na sila ibag-o nga i-build nga section na need og amo ang line in line sa amo ang kuan, so chemical engineering. So napadala ko og one year, pero pag once nga mo larga man kay nga nakataas na pud may pirmahan nga dili ka ka-resign. So dito Oh, na bond.
May bond.
Oh. Pagkahuman ako, wala pa nako nahuman sa ako ang bond na minyo ko. Then naoperan ko sa UM to teach kuan, to teach sa Engineering.
Engineering.
Gisabay na lang po nako og put up ang Negosyo.
Negosyo nimo.
Oo.
Pero kan is Invert Air. Mo na yung sinugdanan ni Invert Air yun.
Actually, Oh, dili siya Inverter, Davao Air among gigamit sa una nga name.
Dili ba? Business name.
Oo, nya. Wala na approve. So na change og Inverter. During sa pag-start na mo, wala ba kay kaila kaayo ni kanya limited pod ang funds. Oo. Wala kanang gikuan gyud namo, amo jung gi kamang-kamang gyud pag-start. Eventually, nag-apply ko og usa ka company sa Tibungco. <laughs> Kay wala Bubalik kay unta.
So, balik ang trabaho. Ah, okay.
But during sa kuan, no, ako na yun nang interview <laughs> dito during sa kuan, kumam pila inyong initial nga kanang salary. Siyempre, mangutana mo minsan. Ama, sir, nga ani ra ba among starting? Ah, di lang ko mo dayon og exam, ma'am. Mao niuli ko. <laughs> Niuli ko sa mua. Then I decided na tutukan na lang gyud ang Negosyo.
Negosyo.
Oo.
Ah, yung sugod ato.
Nakakuha mi og brand. Isa mi sa daghan og nabenta that time na kuan.
Right. So dito marag medyo na sugod Naanay makita nimo nanay growth ang company.
Dito sugod na. Nick. Oo.
Ninyo nimo si imuhang, hello kay ma'am. <laughs> Ang si imuhang asawa Nel, di po siya ingon nga murag dili na nimo siya ma-compare sama sa kung asa ka nang gikan sa una. Bintaha na nga kinabuhi imong nahatag sa imong asawa.
Bintaha na ni. Bintaha na ni.
Bintaha. 15 years na si Invert Air, lahi na kaayo siya sa kung giunsa nimo pagsugod, Nel, ang imuhang pamilya nahatagan din nimo o makaingon jud ka nga gwapo nga kinabuhi. Karon maka-travel travel gid mo anytime maski asa asa man pinakalayo ninyo nga na-travel, Nel, sa imong pamilya?
Last kuan ni last June last year nasa Europe.
Nag-Europe mo.
London o Paris.
Oh.
<laughs> London o France. Na kuan na at least bintaha na gyud ni.
Asa pa mga dagko nga countries ninyo na travel, Nel?
New Zealand.
New Zealand.
Last Jerusalem, kami sa akong misis.
Wala no. Pila na ka countries ninyo na ato, Nel?
Di na ako mapanik.
Di na nimo maihap.
<laughs> Oo.
Di na nimo maihap. Kani ingon ani nga kinabuhi, Nel. Sa una, katong picture nga ato sa imong balay, unya karon kanang mukaon kag restaurant. Kanang may na ba ma-remember ni imong balay sa una, Nel, sa itong the way mo magkaon sa una?
<laughs>
Bakit mga ingon ana nga mga moments?
Na, ani ko.
Na,
<laughs> Say makalimot gani ka mga anak kay si Matira.
<laughs> Mo ba?
Nya kanang among balay sa una, Nick, ang sulod ana na kakuan ka ng kawayan, Nick, no, nga sa loob. Ang sobra-sobra nyo kanon nyo nang ihagbong dito sa sulod para na yung mga manok-manok dito magkaon sa
Oh. Kani may nana ma na like imo jung ginabalikan tong asa ka nang gikan.
Yes, Nick. In fact, mo nang naka-save akong balay sa <laughs> akong laptop gyud kay in time nga mingawon ko, ginatan-aw na ako. Oo. <laughs> So proud gyud ko sa akong balay sa nga na, Nick. Kuan kanang tama gitong ingon nga Kanang matingala ka sa imong feeling karon na nanakaingan, ano ba nanakaingan nga kuan. Pero gusto gyapon to balikan nimo to <laughs> kana nga balay, oh.
Unsa ginabalikan nimo dito nila?
Pero akong ang memories ko na akong ginikanan na didto. Nagkalisod mi pero I don't know, mo Oh, happy tinuod, tinuod anay nga kalipay, oh.
Happy. Pero si Papa nimo na 80 years old.
80 years old.
Kaluoy sa Ginoo, baskog pa.
Baskog ko, kaluoy sa Ginoo.
Unsa tong nahatag nimo nga kinabuhi kay Papa nimo ron? Kasi Papa naman nabili nga wala sa inyo sa una.
Ay, daghan daw kinig ko eh. Kaya kung ako in time pa lang katong sa una or karon nga na capacitate ka nang sa medical, especially sa medical. Kaya katong akong mama, kung time pa lang siguro nga kuan, oo.
Lagi,
Makaya ra to unta ni. Sa mo po na akong gamay kuan siguro mo po siguro sa kuang kuan ba nga katong kamama sa una kung naa pa lang ko, able pa lang ko. Namatay siya 63. Marag kinin siya kung naa siya pamation diretso nga kuan.
Magkarakara na.
Oo.
Karakara na.
Siguro na tendency siguro nga kuan naka-experience na magkag nga to last time.
Unsay pinaka-leksyon gyud niya murag ginagunitan nimo nila?
Mo mo gani balik-balik gud sa una sa akong inahan gud sa una. Kanang dapat ang value sa time ba nga, kanang time is gold tino mo ginaya ka makit-an mi niya nga makit-an ko niya nga say natural man na magiging siguro ay kapoy masoko dayo. <laughs> Nikyos ang time mo kana siguro nga kuan gid ni.
Lihok.
Oh, lihok.
You left me alone.
CHITchatAtoNi, programa para sa tanang Bisaya. CHITchatAtoNi, inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak. Ali na, uban ta, CHITchatAtoNi.
Matingala mo, Nick, iyang tawag sa kuha. Kay, ang tinuod pangalan sa iyong uncle, Chito Nico. Kaya sa high school, Nick na ilang tawag sa kuha, Nico.